Busy kami, busy kami. Busy kami. Busy kami. Ay. Ayan, sabay-sabay. Ice cream dumating. Ang grocery ni E K C dumating. Ayan, busy tayo, busy. Let's go. Hi guys, Mami Park is here. So in today's video, mag-update tayo and supposedly magbablog ako ng mga nakaraang araw. Napaka-busy ko po kasi nagre-replenish tayo ng mga stocks. So kung mapapansin nyo, hindi na rin ako basta-basta nagbablog at nagfe-flex. At uh, kung napapansin nyo din, hindi ako basta yon. Why? Kasi nga, dun nga sa mga uh, nabanggit ko na naman ng mga nakaraan na hindi na talaga ako basta-basta magiging flexi. <laughs> No? Pero sa tingin ko naman, uh, throughout my vloggings, kung naging ma-flexi man ako, I think naman that is uh, only, ano, sa tingin ko man, I'm in the right amount of flexing. Kasi, uh, kailangan din kasi syempre may mga pinapakita tayo para mas masubaybayan natin at makita natin yung journey ng Mami Park dito, no? So, yun naman kasi ang, ang meaning nitong lahat ng to, di ba? Yung ating uh, pagiging content creator. So, sabi ni Daddy Park, may dalawa daw na bagay sa nung naging vlogger ako. Sabi niya, may advantages and disadvantages. Ano? So, yung unang advantage is I able to share to you guys the journey, to inspire you, to share you the learnings, to share you, to share you my stock knowledge, to help you throughout your journey, no? Uh, mapa aspiring kasari, mapa established kasari, and nandun katol.
May katol ka?
Baygon lang, wala pa akong wawang.
Ah, okay.
Okay lang.
May di ka.
So, yon. Pasensya na guys, na-interrupt ako ha, kasi may bumibili. So, uh, I'm happy. So, kaya kung mapapansin nyo, come what may, kapag dating ako sa monetization, dun sa sahod, okay lang yan, no? Kasi hindi ko, hin-, nilagay ko ang sarili ko sa ganitong pagiging content creator na in-expect ko na, na dahil mas pinili ko ang hindi masyadong bulgar na pagbablog, uh, sa buhay namin at sa negosyo, no? Actually, hindi nga masyadong bulgar, pero, <laughs> di ba, may nakakaano pa. So, kaya, uh, happy ako, no? But the other side of it is the disadvantage, no? Na pag sinasabi ko sa inyo na hindi ko alam kung sino yung nanonood sa akin, na malapit sa akin. So, uh, syempre, uh, for the reason of uh, our business interest, pinapangalagaan natin ang ating privacy, ang ating uh, uh, mga confidential uh, things na meant lang para sa tindahan, meant lang para sa aming pamilya, meant lang dito sa loob ng negosyo. So kaya, uh, kung ano lang yung sana na, na i-vlog ko sa inyo at kung may mga tanong kayo, so sana happy, happy kayo sa decision ng Mami Park, no? So yon. So, uh, Anyways, gusto ko malaman nyo na hindi maganda ang mangyayari sa akin for the fa-, for, for, uh, for two weeks, this coming two weeks. Why? It is because,
Magkano?
ayan. <laughs> Ano, si, sila Doc. Sabi ni Doc, ang haba na raw ng buhok ko. Ayan na, musta lang tayo. Ayan. Okay. So, um, hindi maganda yung mangyayari sa akin this coming two weeks. It is because nagkaroon kami ng problema when it comes to the schedule of the, uh, P M F T C. Kasi, supposedly Friday mabababaan na ako. But na-move kasi yung pagbabayad ko ng, uh, terms. So, ngayon, sa totoo lang, hindi ako allowed i-vlog to. Pero ito na lang sasabihin ko, ganito na lang. Babalikan ako talaga sa doon sa dapat na i-, araw ng ruta ko. So that would be, ano, that would be, uh, two weeks from now, no? So ang magiging problema ko, kailangan kong bumili at umaccess ng mga sigarilyo ng P M F T C sa labas. But the problem is, ito na lang yung clue ko sa inyo guys. Nag-start na ang black, black market. So hindi B L A C K, ah, hindi yung black. Black market, yung pagbablocking, no? Yung pagbebenta. Hindi ko alam kung dyan sa lugar nyo nagsimula na. So ano ba yung naging warning ko sa inyo noon? No, may mga nagsasabi, February pa daw magtataas, ganyan, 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 ganyan. So hanggat wala tayong ano, ang lagi ko lang sinasabi sa inyo, pinawarningan ko kayo or kaya binibigyan ko kayo ng idea, panatilihin nyo ang mga kuha nyo ng sigarilyo. It is because yung allocation na maaalat sa inyo just in case na may mangyaring pagtaas. So kaya good luck sa atin mga kasari, no? But inassure naman sa akin ng aking ahente na when it comes dun sa allocation, ay makukuha ko naman yung allocation na deserve ko, no, na, na naalat sa akin. So, ang magiging problema lang talaga is I need to go out once in a while or one at a time pagdating sa supply ng aking sigarilyo. So, yun. Masaklap to sa akin kasi panay lakad ako. Kasi dalawa ang tindahan namin, no? Malaka-, lumalakas ako sa sigarilyo kasi dalawa ang sinusustentuhan kong <laughs> tindahan. Ito at saka kay Lola Park nyo, no? So kasi si Lola Park nyo nakakabenta ng dalawang libo, tatlong libo, mas madalas sa kanya yung tatlong libo, apat na libo, hanggang limang libo, mas madalas sa kanya yung sales ngayon na yun, di ba? So yun nga, no? So, uh, ang hirap, di ba? Napakahirap. So, <sighs> hindi ko alam kung paano ko haharapin to, no? Starting tomorrow. Actually, lumakad na ako kanina, wala akong napala. So, yun na lang yung warning ko, no? Ah, hindi ako nagkulang, guys. Hindi ako nagkulang. Sabi ko naman sa inyo, ah, as much as possible para maging fair sa inyo, or not to be fair, to, na maging concern sa inyo as much as possible and give you warning. Binibigyan ko kayo ng mga hint, ng mga clues. I just cannot detail, uh, blog the detailed, ano, kasi confidential. At pinakausapin na rin, pinakiusapan na rin kasi ako ng ahente ko na mami, hindi po pwedeng i-vlog yung ganitong bagay kasi nga po ganito, ganyan. So what I could promise to you lang is to let you know as much as I can na uh, isa ka sa mga priority. No? Kasi dito po, sa dalawang subdivision dito sa amin, ako po ang pinakamalakas kumuha. Kasi, na, alam, kasi di ba nakikita niyo naman dati sa vlog ko, may mga promotion, promotional booth ako. Actually, uh, nung nakara, nung October yata, dalawang beses ako nagkaroon ng ano, ng, ng booth, no? Imagine that, dalawang sunod. September, October, parang ganun. Na tumalon lang yung buwan, pero two weeks lang yung pagitan. Nagkaroon ako ng booth, di ba? So, ako lang yung nabababaan ng ganung promotion dito. Imagine niyo yun. <laughs> Di ba? Kaya ako nagkakaroon ng mga t-shirt, t-shirt eh. <laughs> Ayan. So, ganun, no? Anyways, I'm really pretty busy kasi uh, unang-una, uh, may tindera na. Three days ago, pumasok na si, bumalik si Angel. So, si Angel, yun yung aking tindera na kamukha nung isang vlogger na si Yvonne, no? Sa mga nakapanood, no, na nabinalag ko na si Angel, uh, siguro kilala nyo na siya. Uh, kahawig siya ni Yvonne. So, bumalik na siya, no, from province kasi umuwi sila ng anak niya after ma-confine. Na-confine yung anak niya dito, na-confine din yung biyanan, and then right after that, umuwi sila ng Leyte. And then, bumalik sila. Pero si Angel, hindi na niya kasama yung anak niya kasi yung biyanan niya na ang nag-alaga. So, kaya si Angel bumalik sa akin. Uh, hindi ko, hindi ako aware na tinext ako ni Angel, P M ako ni Angel around November six pa. Wherein those times, P M ako ng P M kay Jai na kung kailan pa ba siya babalik. And then kahapon, nagkita si Angel at saka si Jai kasi yung si Jai yung napakagaling na tindera. Kasi bumili ng gamot si Jai ng anak niya dahil nilalagnat, may sakit na naman yung anak niya. So talagang si Jai ay hindi available. So minsan napapaisip ako, ganun ba talaga kasama ang ugali ko? Pero may mga tindera naman na nakakabalik at saka gusto pa rin naman sa akin, di ba? So yon, no? So nasaan Mami Park yung nakaraan mo lang na tindera na nag-sideline sa'yo, nag-part-time sa'yo? Wala na. Si Shobe Shobe, <laughs> wala na siya. Ligwak na siya. Nung, magkas- nung masama daw pakiramdam nung umuwi, ah, uh, hindi na bumalik. Pero hindi ko na rin siya tinext para bumalik or what. So kusa na lang din siyang hindi bumalik. Good na lang. Kasi hanggat maaari nga ayoko magtatanggal. Kasi nga, yung sa performance naman kasi, napaka-poor ng performance at yung tardiness. Yun yung inaano natin doon. But anyways, hindi naman siya sobrang naging masama kasi kalmado naman siyang tao. However, kasi ang gusto ko talaga dito ay yung competitive na tindera. So, tinanong ko si Angel, sabi ko, Angel, bakit ka bumalik sa akin? Eh, di ba masungit ako? Di ba mataray ako? Di ba napapagalitan kita? Hmm, basta mami, gusto ko dito, tsaka gusto ko matuto. Hmm, kasi November six pa talaga, nag-text na siya sa akin, babalik pala siya. Di ko napansin.
So, yon. All in all, ay, uh, yun nga, tayo ay may tindera na three days ago pa, no? So, si Angel ay katandem ni Daddy in the morning at ako naman ay kahit paano makakatulog because ako naman ang panggabi. So, supposedly makakapag-vlog ako kahapon, hindi ako nakapag-vlog. The reason is, super naman talaga, grabe naman talaga kabisi ng Mami Park mula nung nag-out si Angel, hindi na ako huminto. Eh, ang dami kong inasikasong mga items. Kasi, dumating ng Friday yung kinuha ko kay E K C na konting purchase lang, mga worth, uh, sixteen, uh, almost seventeen thousand na payable for two weeks. Ang bait talaga ni E K C. Alam niyo, swerte ko talaga sa mga ahente. Napakababait talaga nila sa akin. Imagine, yung sixteen thousand ko na yon ay fourteen days ang term nun. Kasi dati, pag kumuha ako kay any amount, uh, sometimes twenty thousand, sometimes fifteen thousand per week. Ngayon, dahil naglaylo tayo sa pagkuha, uh, ang ginawa na, ang ginawa ay in-split siya. Na in-split siya na pagbabayad fourteen days, no? So, meron akong terms at meron din akong kinash na mga items sa kanya. Kaya na-busy kami. And then, ka, din nga kagabi, mag-isa lang ako, alauna na, eh, hindi pa ako umuupo halos. Talaga, literal, guys. Kasi habang nag-aayos ako, nagbebenta ako. Ang dami nating nabentang alak, ang dami nating, eh, huwag na nating sabihin kasi baka mamaya, you know. <laughs> So, kaya sobrang busy ako. So, sabi ko ngayon ako magbablog. Supposedly, magbablog ako kaninang tanghali. Hindi din ako nakapag-vlog kasi maingay sa kabila kasi nag-opening na si Papi. Sila Ate Ning yung kabila namin. Yung kabila dito na minsan pagka nagtutour ako, nakikita nyo may parang maliit na konting tindahan tsaka karinderya, yung diyan kami kumukuha ng ulam. Yung ano, yung nababanggit ko sa inyo na O F W for fifteen years and then umuwi, nag-for good na and then nagkarinderya. Kasi sakok yung kanilang linya. So, dahil wala na naman ng nagmamanok dito sa akin sa side ko, dito sa aming unit, so it's about time na pupwede na silang magmanok. Kasi dati hindi sila makapagmanok kasi nga hindi nila ma-add sa menu. Kasi nga, nagma-, nagmamanok nga yung isang nagrerenta dito. Di ba? Yun yung nandun sa, ah, bodega ko, doon nakapwesto. Nung umalis, kinuha, kinuha ko na. So ngayon, it's about time na sila naman ay medyo naka, ah, gawa na ng paraan to provide yung kailangan nila na pagsisimula ng pagmamanok, eh meron na. So opening kanina, maingay, hindi ako makakapag-vlog, no? And then kanina nga rin kasi umalis din ako dahil nga I try my best kung may makukuha akong ibang yosi sa labas dahil ako ay, ah, two weeks pa bago madadalhan, so kukulangin ako. Eh yun nga, wala din akong napala. So ang uwi ko, imbis na sigarilyo, mga sigarilyo ang uwi ko, ang uwi ko ay, ah, iba't ibang groceries. <laughs> Yun, nakamotor lang ako. So maganda rin tong ganito na magbabalik ako ng konti ng slight sa basic, yung, ah, lahat ng, halos lahat ng bagay ay through cash ang purchases. Unang-una, mapipilitan akong lumabas or kaya si Daddy Park, no? Si Daddy Park actually willing siya na three to four times a week aalis siya kapag may kulang. Kanina, actually umaga, ah, dahil naka-, maganda ang benta natin kahapon, nakapamili siya ng bigas, eighteen tray na itlog, nakapabili siya ng mga, kukulangin kasi ako sa Alfonso at saka sa gin, nakabili siya mga uh, maling, mga meatloaf, nakabili siya ng mga groceries at saka mga juices. Kaya si Mami Park, uh, very good siya sa akin ngayon, no, si Daddy, kasi walang ano, walang naging palpak. Nung nakaraan kasi, nung bumili siya, lychee yung pinabibili ko, pomelo yung binili. Buti na lang kahapon, yung, yung pomelo na papaunti-unti. Pero yung iba, lychee talaga pinipilit nila. Pero sa akin sila bibili ng alak. Yung lychee, buti na lang si Ate Ning merong lychee. Sabi ko, Ate Ning, may lychee ka ba dyan? Amin na. Sabi ko, guy, sabi ko sa mga ano, sa mga mamimili, wala po ko talaga akong lychee. If gusto niyo po, kuha ko sa kabila. So, kaya naibenta ko din yung iba na lychee ni Ate Ning, tapos alak sa akin, tsaka yelo. So, tsaka sigarilyo, tsaka iba pang mga pulutan. Ang daming bumili ng chichirya. Ang dami talaga. Napagod ako. O, eh, baka sabihin niyo exaggerated. Para sa akin, kasi hindi siya usual. So, kaya, sa akin, parang dating exaggerated, no? Kaya, baka mamaya yung mga mas malalakas at malalaki dyan, ha, tumaas ang kilay. So, siyempre, tapos mag-isa pa ako, no? Nakaya ko yun. <laughs> Tapos mag, mag-aalauna na, tambak pa yung hugasin ko ng hapunan dyan. Bastos ko po, bago pa ako umuwi, naglinis-linis pa ako. So, ganun talaga, that's life, no? Wala tayong magagawa. Kailangan natin kumayod kasi para sa ating pamilya. So, yun nga, ang maganda sa mangyayari ngayon dahil sa nag-aayos tayo ng uh, budget allocation natin at mas medyo babalik tayo ng konti sa basic ng uh, pagdating sa purchasing, pamimili, ay I, I can able to uh, check what's the new product, no, na nagka-come out. Kasi yun pala yung disadvantage ng hindi ka na masyadong lumalabas. Hindi ka na aware sa mga bagong chichirya na lumalabas, sa mga bagong produkto na pupwedeng mong maitry. Hindi na. Kasi nga, magugulat ka na lang minsan hahanapan ka, hindi mo alam, wala kang idea kung ano yun. It is because hindi mo nga nakikita sa market dahil hindi ka nga lumalabas. Eh, hindi naman yung mga bagong lumalabas na mga product ay may ahente ka. So, kaya hindi mo talaga, uh, hindi ka magiging aware. So, uh, I'm looking forward na sana, dahil may tindera na tayo, makakapagpalitan kami ni Daddy na sometimes ako naman yung out para ma masilayan ko ang mundo <laughs> sa labas. Kasi ang dalang ko talagang lumabas, no? At lumabas man ako, napakabilis, napakaano, no? So, yon. So, I'm happy with that kasi it helps me to think uh, and uh, have ideas, no? So, by next week, mag, uh, re-replenish na kami ng mga dishwashing, ganyan. Mag-start na rin kami na mag-replenish ng mga stocks. So, I'm so sorry guys if I cannot able to show you that. Um, yung, kasi hindi naman na ako ma-flexing tao, no? So, siguro naintindihan nyo because pinapangalagaan na natin ngayon yung ating privacy as much as possible. So, tulad nga ng sabi ni Daddy Park, may dalawa kasing uh, bagay na nangyayari kapag ka mas pinili ko maging public, ano, no? Yung maging public figure, yung nasa social media tayo.
Feeling artista, eh, no? Public figure eh. Oh, public yan kasi content creator kayo, no? Everybody can see you. Actually, globally, di ba? May mga viewers tayo, no? May mga subscribers tayo all over the world. So, for me, uh, discreet na lang, no? Siguro naman, for how many years na pagiging content creator, siguro naman kahit papaano sa inyo, hindi naman naging ano sa inyo na O A ako pagdating sa flex, pagpe-flex, ganyan. So, kailangan ko din kasing mag-flex, kailangan ko magpakita ng mga ano, dahil ng mga ganap. Kasi ito yung journey natin, di ba? Dahil nga titingnan natin kung mag-workout tayo sa bago nating naging uh, negosyo. Kasi may mga times na kailangan. So, kaya sinasabi ko sa inyo, hindi lahat isinishare ko. So, for me naman siguro kahit papaano, for me ha, in my thinking, hindi naman ako naging ganong O A when it comes to flexing na just right amount. Kasi hindi naman nga po pwedeng hindi yung iba ay i-share sa inyo kasi nga journey nga yun. Paano ko, alam, magyayaw-yaw lang ako, hindi ko papakita. Paano nyo malalaman, matup-, paano ko mapapatunayan, di ba? So, yon. So, dahil may mga napatunayan na naman na ako, so discreet na lang ako ng konti, guys. No? Ano po? Ayan, dami sinabi ni Mami Park, no? Ayan, okay. Mag-shoutout na tayo. At syempre, bago tayo mag-shoutout sa last video natin, ay gusto ko munang, ang ingay ng aso. Gusto ko munang uh, basahin. No, may gusto kong basahin na comment na ating sasagutin. Ayan, so may tanong si uh, Rufil Kanaman. Sabi ni Rufil Kanaman, Mami Park, baka pwede pong magkwenta if tama po bang ginagawa ko. Ipagpapatuloy ko pa po ba ang pagtitinda? Beginning inventory is one hundred thousand. Sales is sixty thousand. Purchases is thirty-eight thousand nine hundred forty-four and the withdrawals is fourteen thousand one hundred seven. So, hindi ko masyadong masasagot to kasi unang-una ay uh, yung purchases kasi uh, okay lang. Pero yung withdrawals, hindi ko to mabibigyan ng justice kasi withdrawals ba na personal ba to? Hindi to ba kasama yung expenses ng tindahan? Like pagbabayad ng kuryente, gasolina, maintenance ng sasakyan, or kung ano pa yung mga operational expenses. fourteen thousand one hundred seven. So, always sinasabi ko sa inyo, kapag tayo ay magkukwenta, lagi natin tatandaan, purchases natin at saka yung ating expenses, yung operational expenses natin sa business. Yan ay parehas nating ile-less sa ating naging sales, no? So, I would like to give this uh, specific vlog. Siguro sa ibang vlog ko ito isasama. Uh, Rufil ka naman. Rufil ka naman. Opo, sige, pili lang.
Ang Boro Lifestyle sa mga.
Ay, ay, so, yon no? Pasensya na po kayo. Na-interrupt ako kasi may bumibili. Grabe, <laughs> literal, may bumibili. Ayan. So, yon no? Rufikan, Rufikan naman. Yon. So, hopefully, ay uh, mabanggit ko yan sa mga susunod nating uh, vlogs. So, shout out to uh, Margie, Margie Oliver. Hi, Mami Park. New viewer, Po, po, lagi akong nanonood sa'yo para magka-idea soon kasi plano na namin magsari-sari store din. Kasi magre-resign na ako sa work. Alaga ng anak na lang, hehehe, thanks mami. Okay lang yan, no? Sometimes, yung pag-de-decide natin, uh, para sa ikabubuti, no? So, hindi, hindi naman mo uh, pinangarap sanang mag-resign. But, syempre, yung priority, no? Ayan. So, mag-alaga ka naman ng anak, di ba? O, and at the same time, magtitindahan. Yakang-yaka yan, no? Kayang-kaya natin yan. Uh, shout out to Teresita Baron, kay Ma'am Winnie, and kay uh, Mary Grace De Los Santos. Ayan. And then, also, I would like to shout out some uh, things here. Teka, teka, teka. Tingnan natin kung meron pa tayong masya-shout out na mga nag-comment sa iba nating ano, video. Ano? Ayan. So, so far, wala naman, ano. But, uh, yun nga, nag-update lang ako guys kasi baka isipin nyo <laughs> ano nang nangyari sa akin. Ayan. So, uh, happy selling mga kasari at pasensya na kayo ha. Medyo masama naman ngayon ang pakiramdam ko kasi nga feeling ko mag magkakaroon na ako ng sakit ng puson ko. Pero dami-dami ko pang trabaho, guys. Grabe talaga. Alam nyo, ang opening namin ay alas singko and then ang closing ay ako. Alas singko ng umaga mag-open si Daddy Park at saka kung sino ang makakasama niya. And then, uh, pupunta ako dito sa store ng around uh, ten o'clock, eleven or twelve o'clock, no? Minsan pag maaga-aga, nagdadala na ako ng damit para dito na maligo. And then, ang closing time namin is around pinakamaaga na ang ten. But usually, nagko-close talaga kami ng eleven thirty, twelve. Hindi pala kami, ako lang. Ayan. So, I do hope na ano, itong mga magdaraang panahon ay uh, magkakaroon tayo ng mga uh, learning videos and uh, I do hope na nandiyan pa rin kayo, <laughs> no? Maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa panonood, pagtitiwala nyo, no? Kung kayo po ay may mga katanungan, suggestion, violent reaction, yung violent reaction, uh, sarilinin na lang, ay uh, tamang mag-comment lang po dyan sa baba, no? Para masya-shoutout ko rin po kayo. So maraming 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 salamat. And I do hope kung hindi, I cannot able to vlog like this na mag-shoot kasi na na-interrupt nga ako. I try my best na mag, ano naman, mag, mag-live, no? Kaya lang sometimes kasi sa live, parang napaka-boring kapag walang sounds, walang music. However, madalas po akong ma-copyright, no? Ma, maano talaga, ma, ma, baka mamaya mapalo tayo ni Lolo, eh, hindi naman ako masyadong nagkaroon talaga ng issue sa aking YouTube. So, inaalala ko na baka mamaya magselan si Lolo YouTube, mahirap na. So, but we try our best. No? Wala naman sa akin kung hindi kumita yung video habang naka-live eh. Kaya kahit mag-music. Ang problema kasi, ang kinakatakot ko, yung baka mamaya, ma-strike ako. No? Okay lang copyright, wag lang ma-strike. No? Yun ang delikado.